Hi guys! Try ko lang kung kaya ko to. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y di sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa ang gamit ko salita. Bayan mo sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Practice natin yung next paragraph. Sigat Jose Rizal nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. May mga mali pa ko guys, pero itatama ko yan bukas. Kailangan ko pa siyang aralin mabuti. See you on my next video. Bye-bye!